Maganda buhay mga kapigi, at ito na po ang pagbabacterial flushing ko sa aking inahin na nagkamamified nung manganak. May dalawa po akong Uterix diyan at akin pong dinikdik at yan po ilalagay ko dito sa nilagang dahon ng bayabas.
Kumuha
Kuha ng five hundred milliliters ng nilagang dahon ng bayabas at salain para malinis.
il
Ilagay po dun sa lalagyan ng pangsumpit, nakakabili po niyan sa mga agrivet supply.
is
Isusumpit po ito sa inahin na hindi po dapat mainit, yung katamtaman lamang. Ang pagsusumpit po diyan ay parang yung pag-i I po ng similya. Ang kaibahan nga lamang po dito ay five hundred milliliters yung ilalagay.
at
At ang paglalagay nga po diyan ay sunod-sunod. Kapag naubos po ay papalitan ko at nang yan po ay mapunuan yung matres niya ng malinisan na mabuti.
bukod
Po sa ganyang pagbabacterial flushing ay patuloy din po ang pagbibigay ko diyan ng amoxicillin sa kanyang painom. Ang ginagawa ko pong yan ay malaking tulong para malinisan po yung matres at para pag nagbuntis po ay malinis na.
ang at
At alam nyo po ba na kinabukasan ay ganyan po ang itsura ng lumabas sa kanya.
yan po ang aking pamamaraan. Thank you po and God bless. Sana po ay makatulong din sa iba.